So yan, magandang hapon sa inyo lahat mga idol. For today's video mga idol ay naito tayo sa ating garden. So mag-harvest tayo ng talong. Dahil yung talong natin mga idol ay inuud na. So ayan, ipakita ko sa inyo mga idol kung bakit nasabi kong inuuhod na yung ating talong. Ayan. So ito, makikita nyo dyan sa puno na yan ay wala pa tayong nakikitang uhod. At meron naman tayo ditong ito, itak mga idol. Babakin natin. So ayan, pagpasensyahan nyo na mga idol yung itak at napakadumi tapos wala pang hasa ito. So ayan, puro kalawang. So ito na, mapapakita ko na sa inyo. Ayan mga idol. Kitang kita naman mga idol na ayan oh, may mga tae pa ng uod. Ayan oh. So dito mapapakinabangan pa natin. Pwede pa itong prituhin o kaya naman ay ano, igisa natin sa sardinas. So ayan oh, grabe. At ito na nga mga idol, nakita na nga natin yung uod na ayan na nga oh, gumagalaw-galaw siya mga idol. Napaka ano nito mga idol, lasang talong na ito. So ayan, patayin na natin, gupitin na natin to. Mm. Mm, patay na mga idol. So ayan, gawin na lang natin pampataba ito. Mm. Gawin na lang natin pampataba. So, so ayan mga idol, ito nga dala tayong ano, dala tayong timba, tapos may dala rin tayo ng gunting. Simulan natin mga idol mag-harvest.
So ito nga pala mga idol yung na-harvest ko. Yan oh. Ito siya karami. Oh. Yan yung na-harvest ko.